Ang usapin pa rin tungkol sa I C C o International Criminal Court at mga kaso nito laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras live dito sa studio para sa kanyang Punto de Vista. Professor.
Good morning, Diane. Sinasabi ko ngayong araw na ito, ang Pilipinas ay isang malayang bansa. We are a sovereign, independent country. Kabilang tayo sa World Community of Independent States. At sa sistemang ito, sa komunidad na to, wala nang hihigit pa sa konsepto ng soberenya na ito'y ginagawad lamang sa mga estado. At meron tayo nun. Anong ibig sabihin nito? Wala nang tataas dito. Hindi mas mataas ang United Nations dito. Hindi tataas ang International Criminal Court dito. In fact, ang kapangyarihan ng U N at ng I C C ay nakukuha lamang sa pagtanggap at pagpayag ng mga sovereign states. Bakit ko sinasabi ito? Sapagkat ayon sa Geneva Convention na siya nagtatag ng I C C, ang I C C magkakameron lamang ng jurisdiksyon kapag ang isang bansa ay unable or unwilling na mag-prosecute ng isang krimen na sakop ng jurisdiksyon ng I C C. Tayo ba'y unable? Tayo ba'y unwilling? Bilangin natin kung ilan na ang na-convict dahil sa kaso sa drog, sa war related, nung war on drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte. Walo na po as of today. Bilangin natin kung ilan na ang naisampang kaso. Sa National Capital Region lamang, one hundred seventy-seven na. At sa araw na to, halos one hundred fifty-one thousand cases ang tinitingnan na ng Department of Justice. Yan ba'y halimbawa ng isang inability to prosecute? Hindi po. Tayo po ba'y unwilling? Hindi po. Ngayon, sa kaso ni Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte, unwilling ba tayo? Paano natin masasabing unwilling kung wala naman nagsasampa ng kaso? Ang isang patunay ng ating justice system ay malakas ay ang pagpapawalang sala sa dating Senadora Leila de Lima. Kung merong isang ebidensya that our justice system is working, it's that particular case. Eto tayo, sinisigaw natin na tayo ay soberenya, may soberenya sa West Philippine Sea. Hindi dapat manghimasok ang China. Pero sa isang banda naman, papayag tayo ng I C C papasok sa atin para palabnawin ang ating soberenya. Para matanggap natin na merong jurisdiksyon ng I C C sa mga kasong ito, kailangan aminin natin na unable and unwilling tayo.
Pag pinayagan natin sila magkaroon ng jurisdiction, papasukin dito sa Pilipinas, para na rin natin inamin na wala tayong soberenya. Hindi tayo pwede magsabi na meron tayong sistema ng hustisya kapag si Leila de Lima ang pinawalang sala. Pero pagdating naman kay dating Pangulong Duterte, aaminin natin na wala tayong sistema ng hustisya. Hindi po ganun. Let us be consistent. Hindi dapat ito kung sinong tao ang pakawalang sala, sinong taong nasampa ng kaso. Ito ay pantay-pantay tayo sa mata ng batas. The Philippines is a sovereign country. Let us keep it that way. Let us not allow the I C C to come in and put that to question. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayon. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.